Pakiramdam mo ba na hindi mo makontrol ang iyong ubo? Naiinis ka ba na paulit-ulit ang iyong sipon? Maaring ito ay senyales na meron kang impeksyon, maaring virus or bacteria, o baka naman pneumonia. So hindi ito basta-basta. So ano nga ba ang pneumonia? Ito ay isang impeksyon sa ating baga na nagsisimula sa pamamaga ng ating air sacs o yung daanan ng ating hangin. Bukod sa pamamaga, ito ay naiipunan ng mga plema, kung kaya ang oxygen ay hindi dire-diretsong dumadaloy dito. So alam niyo ba na ang pneumonia ang isa sa pangunahing dahilan kung bakit napupunta sa ospital ang isang tao? Isipin mo, nagsisimula nga ito sa simpleng sipon, pero pwedeng maging malala from sipon, naging ubo, and eventually ang isang pasyente ay nahihirapan huminga. Now, ito ba ay delikado? Oo, lalo na po sa matatanda at extreme of ages. So hindi lang sa matanda, kundi sa sobrang bata. Kaya importante, alamin ang mga dahilanan bakit nagkakaroon ng impeksyon na ganito.